So, gandang araw po. Ngayon po ituturuan ko kayo kung paano mag-reset ng minor. Taas baba po ba yung minor nyo? Lalong-lalo na sa umaga. So, tuturuan ko po kayo. So, kailangan na po kasi yung i-reset, no? So, para plain lang yung minor ng ating Bajaj RE. So, ganito lang pong gagawin. So, ang kailangan lang po ay, no? So, nakapatay yung ating motor. And then next is full throttle. Okay? So mga 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Pagkatapos, i-on natin yung ating motor. Tapos 5 seconds ulit. 1, 2, 3, 4, 5. Release. Okay? And then pagkatapos, off nyo ulit. Yan. And then pagkatapos, on nyo naman. Okay? And then, start natin. Yan. So, wala na. No? Good morning po sa lahat. Sana makatulong po ito sa inyo. Yan. So, steady na yung ating minor. Hindi na taas baba. O, yan. Okay. So, maraming salamat po.